Alam nyo ba na merong mga panahon na ayaw ng lalaki na makipag-ano sa'yo? Hindi ito marahil common sa inyo, pero totoo talaga na merong mga lalaki na walang gana kung minsan makipag sa kanilang partner. Bakit nga ba ayaw nila? Ang ganitong topic ay kakaiba. Kasi ang mga babae, kaya nila, kaya namin kahit walang jugjugan, kahit umabot man ng taon. Pero sa mga lalaki, halos imposible ito. Kasi sila ang agresibo sa dalawa. Alam naman natin na ang mga lalaki ay pilyo. Ito, unahin na natin kung ano ang dahilan. Number 1, namamangka sa dalawang ilog. Kung nagiging pabaya sa sarili si misis, nako-nako, ang resulta nito ay maghanap ng ibang putahe si mister. Ito talaga ang topic na parati na lamang pinag-uusapan. Parating topic, yun ang mga mister o mga lalaki na hindi kontento sa isa. Kung nakikita mo sa mga reklamo ni Raffy Tulfo, marami talaga ang nagrereklamo rito yung pinapatulpo ang kanilang asawa dahil merong iba. Hay nako, madali talagang magsawa ang mga lalaki. Anyway, kung kagandahan ka pa rin, Inday, kung ayaw niyang makipagromansa sa iyo, malaking tsansa na galing siya sa kanyang babae. Pagod at gusto niya nang matulog. Alam nyo, ang mga ganitong problema ay nariresolba naman sa mga pamamagitan ng marriage counselor. Pangalawa, hindi magaling ang babae sa tuwing nag-aano kayo. Yes, totoo talaga yan. Nangyayari talaga yan sa totoong buhay. Para sa iba, mababaw lamang na dahilan. Pero may mga ibang mga lalaki talaga na kapag boring si misis, boring na ang kanilang war games. Nawawalan na ito ng gana. Lalo na kapag ang lalaki ay grabe talaga yung performance, ginagawa lahat-lahat. Tapos si babae, si Inday, nako, parang wala man lamang pakialam. Hindi man lamang marunong rumesbak. Alam nyo, Inday, kapag full performance si Dudong sa iyo, bumawi ka naman. Kapag nginatngat niya ang prinsesa mo, ay abay, bumawi ka rin. Ngat-ngatin mo rin ang kanyang kapangyarihan. O, di ba? Ganun talaga. Dapat palaban ang dalawa, hindi lang yung isa lang ang matapang. Ayan tuloy, ayaw na ni Dudong, wala na siyang gana. Kaya naman advice ko sa'yo, paminsan-minsan, nako-nako, Okay lang maging tamaran <laughs> ng mga babae kasi ganun talaga, tamad ang mga babae. Pero naman, bigyan mo na rin ng, paminsan-minsan, bigyan mo rin ng happiness ang iyong kapareha. Ganon. Eto pa, depressed. Alam nyo ba ang mga lalaki, kapag meron itong problema, kapag depressed ito, ay halos wala itong gana sa lahat ng bagay. Tulad na lamang ng romansa ni Fernando. Halimbawa, natanggal sa trabaho, walang pera, expect mo na lamang na hindi talaga tatayo ang flag ceremony niya. Ito pa, hindi na siya naaakit sa kanyang kapareha. Kapag matagal na kayong nagsasama ng iyong kapareha, malaki ang chance na siya ay tumaba. Sa mga babae dyan, nako nako, importante talaga na alagaan natin ang ating mga sarili. Porket nanay ka na, maging burara ka na sa sarili mo. Nako nako, kung magiging pabaya ka, sinasabi ko sa iyo, expect mo na na wala nang magdidilig dyan sa bulaklak mo. Ito pa, unhealthy eating o di kaya yung lalaki, sobra itong taba. Kapag ang lalaki ay tumataba, ang kanyang male hormones ay bumababa at nagtitake ng over female hormones niya. At dahil dito, nawawala na ang pagkapilyo ni mister. May mga iilan rin na mataba na kaya pang mag-perform kapag nag-aano kayo. Pero nahihirapan na ito. May pag-asa talaga na tatamarin na talaga ito makipagtsuba, makipagtsurbahan kay misis. Alam nyo ba na ang sobrang katabaan ay nakakapag-lower motivation sa mga lalaki at nagko-cause ng depression? Alam nyo ba na ang mga lalaking matataba ay hindi confident sa pakikipag, alam nyo na yon. Sa mga babae naman na nakakaranas ng mga ganito sa pagwawalang gana ni Dudong, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Marami ang may ganoong ganitong sitwasyon. May mga oras na gustong-gusto talaga ni Inday makipaglaban, pero ayaw nang tumayo ang flag ceremony ni Dudong. Masyado na itong malungkot at gusto na lamang matulog. At kung palagi na lamang itong nararanasan ni Dudong, nako-nako, at Inday, alam mo naman ang dahilan na ayaw na itong tumindig, kailangan nyo nang ipatingin ito sa doktor, lalo na kapag buwan na itong nararanasan niya. O di ba, kailangan nyo nang pumunta sa doktor, magpatingin kayo para malunasan na ito agad-agad. So, ayun lamang, maraming maraming salamat. At syempre, ganun pa man, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, maraming maraming salamat.
At syempre, sa mga hindi nakakilala sa akin, my name is Balty. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please isubscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!